Maraming salamat po sa ating pong presiding officer, sa ating pong mga kasama. Sa umaga pong ito, ang inyo pong representasyon ito ay tumatayo sa isang kolektibo at personal na pribilehiyo para po kilalanin at bigyang pugay ang isang lingkod bayan na tumatak hindi lamang po sa kasaysayan ng bayan ng Kalayaan, kundi pati na rin po sa buhay ng mga nagsimula sa Barangay Pag-asa, sa Pag-asa Island. Taong nineteen ninety-two, naganap ang kauna-unahang eleksyon at naihalal uh, si Ginoong Gil Policarpio bilang kauna-unahang halal na mayor o alkalde ng bayan ng Kalayaan. At natapos niya ang kanyang termino noong two thousand one. Sa kanyang termino ay uh, atin pong nakita kung ating babaybayin ang uh, daanan ng kasaysayan na kung saan naipatayo po ang mga municipal housing, naipatayo ang uh, munisipyo, naipatayo ang health center, at iba't iba pang mga proyekto na nagdala sa bayan ng Kalayaan sa isang uh, imahe ng mula sa isang bayan na hinahanap ang alkalde patungo sa isang bayan na may alkalde, na merong leadership, na merong decisiveness, at meron pong pagnanais na magdala ng pagpapatibay pang lalo ng ating pong teritoryo sa West Philippine Sea. Matatandaan ko sa aking ilang mga uh, pahapyaw na karanasan kasama si Tito Gil, si Mayor Policarpio. Nabanggit niya na noong nineteen ninety-five, nung una pa lamang na naglalagay ng kubol ang mga Chinese para sabihin ito ay fisherman shelter, sila ay ipinadala ni Pangulong Fidel V. Ramos sakay ng isang helicopter at sila'y na, natatakot, nangangamba sa kanilang mga buhay sapagkat hindi nila alam kung makakauwi pa silang buhay. Subalit, sa awa ng Diyos, sila'y nakabalik at patuloy na nakapaglingkod sa bayan ng Kalayaan. Dinala niya rin po ang ating bayan sa Malacanang, sa Presidential Management Staff, hanggang sa General uh, Aguinaldo Headquarters o sa Camp Aguinaldo. At dito po ay natunghayan kung papaano na ipamalas ang isang natatanging kalidad ng isang leader. Siya po ay tumulong na dati napakababa ng I R A o Internal Revenue Allotment ng Kalayaan. Makapagpapatunay po ang ating pong uh, S B Secretary, ang ating kalihim dyan. Subalit sa kanyang pakikipaghuntahan at isinama ang, uh, ang bahagi ng kalakhan ng Kalayaan kasama yung mga tinatawag na luli, lulubog at lilitaw na mga features, ay napataas ang I R A o Internal Revenue Allotment ng ating bayan at nakapagdala po ng maraming kaunlaran. Ngayong araw po, nais ko pong dalhin sa plenaryong ito ang isang resolusyon na paggawad ng isang posthumous award sa ating pong uh, late Mayor Honorable Gil Policarpio, Gil Diaz Policarpio, para po sa kanyang mga natatanging gampanin bilang naging alkalde po ng ating pong bayan ng Kalayaan. Maraming salamat po at ang inyo pong lingkod, ang representasyong ito ay handa sa mga katanungan, sa mga reaksyon po ng ating pong uh, plenaryo. Maraming salamat.